Buenos dias, señoritas y señoritos. Yesterday, we discussed about the change of style by former President Rodrigo Roa Duterte in dealing with President Bongbong Marcos na sinabi natin noon very combative, noon parang tinatrato niya parang bata si President Bongbong Marcos, tinitrete nila na may coup daw, makudeta, malapit daw puputok yung social volcano, yung mga may mga withdrawal of support na daw kay Marcos at saka pinapa civil disobedience ng taon, in-encourage the President Duterte for people not to pay taxes and therefore that is tantamount to civil disobedience. Plus sinasabi rin niya na mag-take over na daw ang military sa civilian function dahil hindi na daw na-address ni President Marcos yung graft and corruption lalo na sa Kongreso at na dapat daw gawan ng lifestyle check sa mga congressmen at i-audit yung mga pork barrel nila. So mukhang hindi gumana itong approach na ito at walang kudeta, <laughs> walang withdrawal of support, kakarampot lang ang sumuporta. Yung mga ex-PMA na gumawa ng manifesto in favor of SMNI, hindi sumuporta sa manifesto of withdrawal of support kay President Marcos. At in fact, pinakita pa ni Marcos yung bangis niya na pwede niya re-resbakin and he showed it in a very strong way na sa pagtanggal ng confidential funds ni Sara, yung may mga congressmen na nag-propose ng impeachment move against Vice President Sara Duterte at also yung mga resolutions asking the ICC to come in at andito na nga talaga nag-iimbestiga ng ICC at as we said in our earlier vlog, Pati yung Department of Justice ay tumutulong na rin sa mga biktima to strengthen their case sa ICC. So all of this, because of all of this, parang nabulabog ang mga Duterte. Kaya pala medyo tahimik si former President Duterte, lalo na yung hinabol na or pressure na or gumalaw na ang mga Marcos boys laban sa SMNI na naka-suspended operation ngayon. So parang pinakita na nga ni Marcos yung bangis niya that he is a strong leader, not the weak leader that Duterte accused him of being, and not the weak leader na parati ang perception sa kanya ni Mr. Duterte. So yun, na pinapasok na niya ICC, and then sinabi niya baka magre-rejoin tayo sa ICC, suspended ng SMNI, wala na yung confidential funds si Sara. So dahil dito nakita natin na President Mr. Duterte or former President Duterte might have realized, hindi gumagana yung takutan approach natin, hindi gumagana yung approach natin always threatening and fighting the Marcos government. Siguro idaan na lang natin ito sa pambobola at pakiusap. At yun nga, dito sa issue ng SMNI, inanunsyo na kanya na in fact, that's an indirect pakiusap na rin kay President Marcos sa program niya na kung saan sabi niya kakausapin daw niya si Presidente to seek for help. Kasi alam siguro binabasa rin, pinapanood rin niya yung vlog ni VAD na parati natin sinasabi, hindi yan na instrumento lang ni Marcos si Speaker Martin Romualdez. It's really Marcos. Yan talaga ang puppet master. Kaya lang he's very good at hiding his card na hindi nabibisto na siya talaga ang gumagalaw. So ngayon, siyempre, alam na ni Duterte na si Marcos talaga ang may pakana sa lahat. Kaya sabi niya, kakausapin daw niya si Marcos ukol dito. At sinabi nga sa programa na sa press con niya last Saturday sa Davao na naapekto na daw yung programa niya gikan sa Masa para sa Masa, kaya kakausapin niya si President Marcos. Ang sabi niya, and I quote, ang ako lang concern karon, my concern now is to help my friend si Pastor Quiboloy nga. Kay sa tinuot lang, kining NTC ba wala man sila'y nakitaan They have, in short, in Bisaya, sabi niya, sa totoo lang, dito sa kaso na sa National Telecommunications Commission, itong suspension na pinatawan sa SMNI, wala silang nakitaan na katiwalian. At they have not come up even with an allegation of any wrongdoing. So, dinidepensa pa niya. Kaya sabi niya, dahil dito, kakausapin daw niya si President Bongbong Marcos. Pero dinideny niya na kinausap siya ukol dito ni Quiboloy. Sabi niya, he's doing it on his own lang daw, sabi niya. At sabi niya, "I do not want to confront the president, but rather I'd like to talk to him directly kung bakit ganoon," referring to President Bongbong Marcos. "As far as I am concerned, I have not criticized, I have not crucified him, not even criticized him severely. Maybe commented on directions of the government." Yun lang naman. Pero yun nga, wala nga siya direct criticism na sinabi, "Ah, ikaw, Bongbong Marcos, corrupt." Pero yung panawagan for civil disobedience, for non-payment of taxes, at yung mga warning na galit na yung mga tao, ready na umaklas yung military at police generals at galit na galit na sila sa korupsyon na nangyayari sa Marcos administration. Yan, that is a very strong statement na buti na lang tama ang reading niya na medyo mahina rin, palembot-lembot rin ang presidente natin. Kung sa ibang bansa yan, kinasuhan na siya kung hindi man inciting to sedition but for violating acts punishable under the Revised Penal Code and the anti-crime, anti-cybercrime law for using the communication network to instigate the people to go against the government. And then sa last vlog, sinabi natin na dito matetest whether totoo ba ang perception ni Duterte kay Marcos na weak leader or hindi, strong leader. At yan, kung madadala ba si President Marcos sa pambobola. Kasi binola pa siya na wala daw siya nakita malaking katiwalian, ayaw daw niya ng kudeta, tuloy pa rin suporta ng tao kay Marcos. So tinanong natin sarili natin at kayo, sa tingin nyo ba bibigay si Marcos? Unfortunately, ngayon may mga signs na ba na baka bibigay dito sa issue na SMNI. At sinabi na ng Malacanang na si Marcos daw Willing naman to talk to President Duterte tungkol sa bagay nito at open naman daw yung Malacanang according to the Presidential Communications Office. So, at sinigunda pa ito ng BFF ng mga Dutertes na si Senator Imee Marcos na sinabi niya dapat mag-usap na talaga. Sabi niya, and I quote, "Now na, like I said, who's afraid of SMNI? Or maybe who's afraid of former President Duterte? He is a revered and beloved president whose wise counsel will always be helpful to the country. Walang masamang makinig sa mabuting payo, lalo't galing sa dating presidente." So, siyempre, si Imee naman parating believe talaga sa mga Dutertes. Pero ito lang warning natin kay President Bongbong Marcos. Kung pagbigyan nyo si Mr. Duterte sa issue ng SMNI, masisira po ang kredibilidad nyo. Ha? Kung baka sabihin nyo, oh, sige, pagbigyan kita sa issue ng SMNI, pero sa issue ng ICC, wala na sa kamay ko yan kasi <laughs> tulad ng sinabi natin, galing na nga, tapos na nga yung trabaho ng ICC dito. Nakalap na sila ng investigation, ng mga ebidensya with the help of the Department of Justice. So, baka pwede sasabihin ni President Marcos, sige, sa ICC, close book na yan, wala na akong magawa dyan. Anyway, ICC naman yan ang responsible dyan. Pero dito sa kaso ng SMNI, sige, tutulungan ko kayo, either pa-lift yung suspension order or hayaan na lang matapos yung 30-day suspension order, pero hindi ko na ipapa-revoke yung license nyo through the National Telecommunication Commission or kaya through the Security Exchange Commission or later on through the House of Representatives Franchise Committee na that is really determined to remove the franchise or to revoke the franchise of SMNI. So kung ganyan mangyari, Mr. President, kahit ako, kahit papaano, I'm supportive sa inyo sa issue ng in going after SMNI sa mga abuso nila. Pero kung sa issue na yan, kung bibigay po kayo sa pambobola, na alam naman natin ito, pambobola lang kasi temporary truce lang ito eh. Pagdating ng approach ng 2025 elections, mag-aaway na naman kayo nito at lalo na sa 2028 election. So dapat you stay firm, Mr. President. Yun lang payo ko sa inyo. So yun lang muna guys, ang vlog natin sa bagay nito, and we'll be keeping watch on this issue.
And thank you very much for watching, and don't forget to share this vlog to friends and relatives. And I'll be seeing you in my next vlog.